Muli po, isa pong mapagpalang pagbati ang aking hatid sa lahat po ng aking mga subscribers, followers at mga viewers. Ayan, at sana mailayo kayo sa lahat ng uri ng problema sa buhay, mailayo kayo sa mga sakit, at lalong higit, mailayo rin kayo dito sa mga politikong mga kawatan para hindi kayo mahawa ng pagiging demonyo nitong mga politikong ito. Anyway, dito naman po sa mga politikong mga kawatan, gusto ko rin pong iparating sa inyo ang aking araw-araw na dalangin na mga matay na lang kayong lahat. Ayan. So, ayan po at maiksi lang po ito at pag-usapan lang po natin yung ito po yung mga dating mga sip-sip kay President Duterte. Unahin na po natin itong direktor ng Bucor na kung saan ay ito po ay malapit, malapit din po ito kay PRRD. At katunayan, siya po ang nagdiin kay De Lima na talagang siya mismo ang nagdala ng pera sa kanilang bahay. Kung inyo pong matatandaan, ito po yung direktor ng Bilibid Prison sa Muntinlupa na si Ragos. Ayan. So, ayan po si Ragos na yan ay pagkatapos po nung wala na po itong si President Duterte, bumaliktad po ulit at sinagrecant po, binawi niya yung kanyang unang statement na itong si De Lima ay talagang tumanggap ng pera ng shabu. At dahil nga po dyan ay na-acquit po or na-dismiss po, na dinismiss po ng Korte ng Muntinlupa itong si De Lima dahil lamang po doon sa pagkaka-recant, yung recantation po na ginawa ni Ragos na ito. Kaya yun po yung sinasabi ko nung isang araw na kung ang basihan lang pala ay recantation, ay hindi ba't nagrecantation din itong si alias Rene, dapat din sana ay mapalaya na rin itong si Pastor Quiboloy. Ayan po yung sinasabi natin nung isang araw. At ganun pa man ay ito po yung mga kwan ito, yung mga sip-sip boto sa kay President Duterte itong Ragos na ito. At ngayon ay wala. Karma. Instant karma. Hindi lang basta instant karma kasi nga patay na. Nung isang araw po ay patay na po yan si Ragos. Ang hindi ko maintindihan kung bakit hindi binabalita sa mainstream media yan Pero i-check niyo po yan at wala na po at tuluyan na po nagpaalam or tuluyan nang nakalimutang huminga nitong si Ragos. Instant karma. Yan ang tawag dyan. Ngayon, mapunta na naman po tayo dito sa isang sipsip boto kay President Duterte. Itong si PO3, SPO3 Lascañas. Kung inyo pong matatandaan, nasa hearing po yan ng Senado dati, di ba? At talagang ipinagdidiinan po niya na walang kinalaman si President Duterte sa mga DDS na yan at walang DDS at walang nangyaring mga patayan, di ba? Kung nasundan po ninyo yan. Pero, nung ito po ay binayaran ni Trillanes at kinupkop ito ng mga pare na mga adik at mga manyakis, kasama po yan si Matobato, ay bumaliktad din po yan kay President Duterte. Una po dyan na rason, noon pong naglalabi yan na mabigyan siya ng pahintulot o permit na mag-operate ng online gambling dyan sa Davao, ay hindi po napagbigyan yan si Lascañas na yan. Yun na po yung time na bumaliktad na po yan dahil inampun na nga po ni Trillanes yan at saka itong mga adik at mga manyakis na pare. Ayan, at ngayon, bakit ko sinasabi ito? Isa rin pong karma kasi mayroon na po siyang warrant of arrest. Itong si Lascañas. Mayroon po siyang isang warrant of arrest na pwedeng magpiyansa ng tigpo 40,000 yata bawat kaso. At yan po ay tatlo. Okay, pwede pong magpiyansa. At mayroon rin po siyang kaso na pwede rin magpiyansa na ng 140,000. Saan kukuha itong unggoy nito? O ngayon, hindi lamang po yan, mayroon din po siyang kaso na wala pong piyansa, kundi talagang kulong forever yan kasi ang kaso po niya ay murder. Tatlong murder po. At saka ilang frustrated murder yon. Hindi ako sigurado, pero ang sigurado ko tatlong kasong murder. At ngayon po ay mayroon na siyang warrant of arrest. Ayan. So unti-unti na pong kwan yan. Unti-unti na po talagang nakakarma itong mga ito. Yan po ang kwan dyan. Yan po ang realidad ngayon.
Talagang digital na po ang karma ngayon. O, ngayon, sino pa ba? Ganon din po ang kanito eh. Ganon din po ang kaso nito kay Trillanes eh. Alam nyo ba si Trillanes ito? Gustong gusto siyang piliin ni President Duterte na maging Vice President ni Duterte yan. Noong tumakbo si President Duterte. Ay kaso hindi nga. Ang kinuha ni President Duterte si Alan Cayetano na makatandem. Doon na po nagwala itong si Trillanes na ito na bakla. Hanggang sa kung ano-ano na mga binibintang sa kanya at kung ano-ano na mga pinagsasabi. Kaya nga po, di ba, idinimanda yan ni Paolo Duterte at saka ni Mans Carpio, yung asawa po ni Inday Sara. At nanalo po dyan si Paolo Duterte at saka si Mans Carpio na kung saan po yan ay na warrant of arrest po itong si Trillanes din ito, nakapagpiyansa lang po, may piyansa po, pero tuloy ang kaso. See? Kaya ito po yung mga malalapit eh. Ngayon, isa pa na ang naglalabi rin ito kay President Duterte dati na makatandem ni Sara Duterte itong si Risa Hontiveros. Hindi rin po nangyari. Kaya ngayon, kung ano-ano rin po ang ginawa nitong si Risa Hontiveros. Kaya, mayroon na po yung ngayon ay karma din po ang inabot niya. Kasi kung inyo po mapapansin, ang napapansin ko po dyan yung maputla na yung latbe. Maputla na po. Hindi ko po pwedeng i-kan dito, sabihin dito sa video ko, pero ito pala ay mayroon palang matinding pinagdadaanan na ito pagdating sa kanyang kalusugan. Ito pong pinagdadaan niyang kasong ito ay wala pong kan ito. Wala na pong lunas. Wala na pong lunas. Ayaw ko pong sabihin dito, so inuulit ko, ayaw ko pong magsabi dito, bawal po yan na mag-reveal ako dito, mag-reveal ng kahit na sino ng kalagayan ng isang tao. Pero wala na pong lunas yan. Kaya sinasabi ko, di ba, maputla na ang bilat. Kaya karma rin po. Karma. Talagang instant karma ang inaabot itong mga lintik na ito. Ngayon, tingnan nyo. Kaya naman pala, hindi ko alam kung ito talagang porsigido ito si Bangag na ito eh. Dahil nandiyan sila sa Calumpit, Bulacan na tinitingnan yung mga dike.
Yung mga dike dyan na ginawa, di ba, kinamay pa nga niya yung dike na durog, ibig sabihin, halos walang simento. Kumbaga sa pagkakahalo ng simento, malabnaw, maputla, na kagaya ng bilat nitong si Bayawak na Risa. Ayan. So, yun po. Hindi ko alam kung gaano kaseryoso to si Bangag. Pero sana seryoso. Na makita rin sana niya na itong isang congressman diyan sa Pampanga, dapat mapuntahan rin niya yung Pampanga. Doon sa dike na pinagawa nitong si Dong Gonzales na ito na congressman din, na siya na ang kontraktor. Siya pa ang supplier na nasira din po. Walang laman yung loob ng dike. Napakanipis din yung palitada. See? Puntahan mo rin yan, Mr. President, yung sa Pampanga, yung ginawa nitong si Dong Gonzales. Ito na nga ba sinasabi ko kung bakit itong mga politikong ito, bakit nakikialam sa mga ganyang kontrata? Bakit napapasok nila yung mga kontrata ng gobyerno samantalang mga congressman tong mga ito? Ang pagkakaalam ko sa inyo mga congressman, tagagawa kayo ng batas. Ganon din sa Senado. Pero anong nangyayari sa inyo? Mga kontraktor pala kayo, mga kon kayo. Ha? Kung, dapat sana, pinasok nyo na, kontraktor na kayo, foreman pa kayo, labor pa kayo, kung pa, kung ano pa. So maisalin nyo na sarili nyo. Only in the Philippines. Itong mga ganitong mga politiko na hindi ko maintindihan kung bakit nakakakuha ng kontrata itong mga unggoy na ito. Kaya ang yayaman na po nitong mga ito. Napakayayaman na. So, ngayon, sasabihin na naman itong bashers ko, nainggit lang ako. <laughs> No way. Hindi mangyayari na kainggitan ko yung mga yaman ng mga kawatan. Ay nakikipagpustahan nga ako rito eh. Kaya ilatag na nila lahat yung mga kayamanang kinulimbat nila, titriplihin ko eh. Magpatayan lang kami. Oh, kaya huwag kayong magsabi na nainggit lang ako. Pero walang kwan. Alam mo, sa halip na magkwan ka, magbas ka rito sa akin, ipaabot mo na lang itong video ko na ito dito sa mga politiko mga kawatan, mas maganda pa. Para makita mo yung magiging resulta. Malay natin, tanggapin nila yung hamon ko, di ba? O, di pati ikaw makikinabang. Pati ikaw, kasama ka doon sa kwan, sa parte-parte nung mapapanalunan natin, at tiyak naman talaga mananalo tayo. Dahil unang-una, Sinabi ko naman sa inyo, lahat ng laban ko, ha, binibigyan ko lang ng 10 segundo. Hindi 10 minuto ha, 10 segundo lang ang ibinibigay ko sa lahat ng klaseng laban. At titiyakin ko, mangingisay lahat yung mga yan sa loob ng 10 segundo. Hindi ko pa lalapatan ng kanyan, hindi pa lalapat itong mga kamay ko sa mga yan. Ito lang eh, hintuturo ko lang eh. Pag ito ay tinarget ko ito, mangingisay lahat yung mga yan eh. O, kaya ganon, sa halip na mang-bash ka rito, ipaabot mo na lang na ito na hinahamon ko lahat itong mga kawatang ito ng patayan. Ganon na lang. At may pustahan to, hindi po pwedeng walang pustahan. Dahil yung magiging yung mapapanalunan natin para po dito sa lahat ng mga subscriber ko. Kaya nga po yung mga hindi pa nag-subscribe, itong sa halip na mang-bash ka, mag-subscribe ka na, mapapasali ka doon sa partihan na mapapanalunan natin. Malay mo, tanggapin nila itong hamon ko. Total, nandun nila sa kanilang partida. Ano bang mga partidang binibigay ko sa kanila? Kahit magsama-sama lahat yung mga kawatan, kahit kuyugin na nila ako lahat, okay lang. Hindi ko uurungan yan. Pangalawang partida na ibibigay ko sa kanila, 10 segundo lang. Sisiguraduhin ko, lalagutin ko ang mga hininga ng mga yan. Ganun lang, kasimple. So, sa halip na mang-bash ka, ikwan mo na lang. Dalhin mo itong video kong ito dyan sa mga kawatan na yan. Oh, mabalik tayo dito sa pinuntahan ni Marcos na dike dyan sa Calumpit, Bulacan, na sira-sira, na pinaglaanan ng ilang bilyon yun. 29 billion yata yung napunta dyan. Tapos ganun. Oh, see? Dapat itong mga ito talaga, sa totoo lang po, itong mga ganitong kontraktor, at yung mga nakinabang dyan sa mga kontraktor na yan, dapat ito nililitson. Kasama dyan yung congressman na nagbigay ng proyektong ito. Dapat nililitson talaga. Sa totoo lang. Bakit? Ito kasi ang talaga nagpapahirap sa bayan natin. Ito yung mga totoong mga peste ng lipunan. Ito lahat yung mga dilubyo ng Pilipinas. Ang mga kongresistang ito. Oh. Papaano nga ang gagawin? Ano nga ang gagawin ng mga kontraktor na ito? Ganito lang yung kasimple. Pinaliwanag ko na po yan.
Halimbawa, ang kontrata noong ng dike na yan, halimbawa dike na yan. Halimbawa natin 1,000 piso ang kontrata. Ha? Yung 700, pinagparti-partihan na nitong mga congressman, kontratista at saka kung ano-ano, kung sino-sino pa. Tapos, yung 300 pesos na lang ang naiwan para doon sa project na kung saan ay dapat yun ay 1,000 pesos yun. Pero 300 na lang. So anong expectin ninyo? Hindi ba parang pan lang yan? Parang mamon. Yang dike na yan. Di ba? Yun yung sinasabi ko po na dapat itong mga ito nililitson. Or either, hulihin itong mga ito tapos ipalapa ko dito sa mga buaya ko rito sa basement ko. Nandito sa basement ko ang mga buaya. Dapat ipalapa yan dito. Talagang nakakapanggigil na itong mga ito. Kabi-kabila ang baha dyan sa inyo. Lahat na halos dyan sa Manila, karatig na probinsya, Bulacan, Pampanga, Cavite, Batangas na yan kung asaan-saan, kahit saan nandyan ang baha. Oh. Mabuti na lang at wala ako dyan. Hindi ko nararanasan ang baha. Dahil ako nandito ako sa tuktok ng bundok. Ah. Kaya hindi ko nararanasan ang baha. Ay kung nandyan ako at binabaha ako dyan. Ay pagka hindi ko pinuntahan niya mga animal na mga kongresista, tiradorin ko ng mga animal na yan eh. Oh. Ganyan ang gawin ninyo. Yung mga apektado ng baha, yung congressman ninyo, ang puntahan nyo sa bahay nila, tiradorin nyo. Yan yung mga buisit. Kasasabi ko lang po, yan yung mga piste ng lipunan. Sa totoo lang. Kaya hindi dapat na binubuhay itong mga ito. Kulang. Kahit natadtarin mo ng pinong-pino itong mga animal na ito, kulang. Hindi pa makakabayad dito sa mga atraso nila sa mga tao. Nangyari dyan. Tingnan nyo. Mapapunta sa Bulacan, Bulacan.
Kalumpit na yan. Hindi ba't bubong na lang yung nakikita sa mga bahay nila? Papaano yung dike na dapat na haharang sa baha na yan, sa dami ng volume ng tubig na galing sa bundok, plus yung high tide, sa halip na maharang, hindi. Diretso dito sa mga kabahayan. Kaya ang nangyayari, lahat ng mga kabahayan dyan lubog. Dapat yung mga congressman ninyo, hulihin ninyo at ingod-ngod ninyo dyan sa baha. Ako, sa totoo lang, may mali. Kung ang target lang natin dito, kontraktor, may mali. Bakit? Kasi nga po, mas malaki yung napupunta sa mga congressman kaysa doon sa napupunta sa kontraktor. Ha? Even though, kasalanan pa rin ng kontraktor, bakit sila pumapayag ng ganon? Na maging substandard yung gagawin nila at pumapayag sila na kung sino-sino nagpartihan sa mga perang yan. Dapat yan, ibulgar nila yan para maging maayos lahat. Kasi sa totoo lang po, itong mga hindi pumipirma yan pa ang talagang mas malaki pa yung mga kwan, parte nitong mga animal na ito. So paano mo habulin yan? Ang habulin talaga dyan, kontraktor, kasi yun ang pumirma. Napakatanga nyo na lang ng mga kontraktor pagka hindi ninyo ibinulgar ito. Pero kahit na hindi nyo ibulgar ko na eh, lumabas na. Lumabas na. Yun ang kalakaran. Oh. Teka mga kababayan, hindi ko na po ito tuloyan dahil pakiramdam ko na naman nag-iinit na naman ang ulo ko. Ang gusto ko lang pong ibalita sa inyo, ha? Bago tayo magtapos ay sa September 23, yun po yung may tawag po dyan ay siya submission ng mga evidences sa kaso ni President Duterte sa ICC. Pero parang mukhang may panalo po tayo. Mukhang makakauwi na itong si President Duterte. Hindi man ura-urada, pero ang ibig ko sabihin dito, baka malamang madidismiss po ang kaso ni President Duterte at mapapauwi dito as soon as possible dahil nga doon sa issue ng jurisdiction ng ICC na kung saan po ay hindi na po tayo membro ng International Court na yan. Ha?
So, yun po ang gusto kong ibalita sa inyo na mukhang maganda. At doon po sa mga kinarma na mga kuan, na mga sip-sip na mga taong ito, kagaya po ni Ragos, sumaimpyerno nawa ang iyong kaluluwa. Kahit napatay ka na, mumurahin pa rin kitang yawa ka. At ikaw, Lascañas, itong si Lascañas na ito, balikan nyo lang po yung unang kan ko para naipaliwanag ko po yan kung bakit bumaliktad din itong isang sip-sip buto na ito kay President Duterte na si Lascañas ito. So ngayon, hindi na rin po yan makakapalag ngayon, may warrant of arrest na rin po. At patong-patong po na kaso ang kakaharapin kaso niyan. Mayroon pwedeng mag-post siya ng bail or piyansa, mayroon din po siyang kaso na walang piyansa. So, ang ibig po sabihin niyan, kulong. Ibig sabihin din, karma. Kaya, mamamatay ka na rin sa kulungan. Anyway, sa lahat po ng aking mga subscriber, ay huwag po kayong maiinip kung hindi pa man po dumarating sa inyo yung swerte. Darating at darating po yan. Huwag nyo lang pong asahan. Huwag nyo lang pong tipong wala na kayong ibang inisip kundi yun na lang. Hayaan nyo pong maging natural na darating sa inyo. Masosurprise na lang po kayo. Ayan. At sa lahat po ng mga pangit na mga nakakapanood ditong aking mga vlog na ito, ay mag-subscribe na po kayo dito sa aking channel para gumanda po kayo, gumwapo at the same time, suswertihin na rin po kayo. Ayan. So, at yung sinasabi po ni General Torre, PNP chief, na wala daw gwapo at wala daw maganda sa mga adik. So, ibig sabihin, sir, kasama ka na pala sa mga adik kasi yung itsura mo ay mukha namang hindi ko maintindihan kung mukha ka pa bang tao o mukha kang demonyo. So maraming maraming salamat po at ang pagpapala ay sumainyong lahat. Mahal na mahal ko po kayong lahat.